Ito yung itsura niya guys ng ano niya. Masarap siya guys. Ito, babalatan ko. Yan. Ang tamis. Ang kasama ko pala guys si Ludwig Vibes ng Natulang Brothers at Pandiurag.
Matamis nga pre, para siyang aratilis.
Ayan si Tio. May locals ditong napadaan si Tio. Ang sarap.
Sarap.
Ayun guys, pauwi na sana kami na galing kami sa taas ng bundok. May nakita lang ako ditong isang variety ng kakaibang prutas, yung fig fruit. Yung tibig. O maraming beses na ako ito nakapag-vlog. Pero ito, nakakita lang ako ng kakaibang variety. Ito yung itim na itim guys. Ayan ah. Ito. Kung tawagin sa ibang lugar, yung ople o as is. Pero kung tawagin dito sa amin, hagupit. Ito yung parang siyang ano, sandpaper, yung liha na panglinis ng kaldero. Pero guys, para lang sa kaalaman ng iba, kinakain po yung bunga nito. So, binidyo ko ulit kahit ilang beses na ako nakapag-vlog nito kasi kumbaga nakakita ulit ako ng kakaibang variety. Ang kadalasan kasi nito guys, yellow, saka green. Pero ito may itim siya guys. Ayan. Ito yung itsura niya. Ayan. Ito yung itsura niya guys ng ano niya. Masarap siya guys. Ito, babalatan ko. Ayan. Ang tamis. Ang tamis pre. Para siyang ano? Para siyang yung aratilis. Na may pagka, ang lasa niya. Parang, ano nga yung peras. Ang lasa niya, yung amoy niya. Ang guys oh. Baka sabihin nyo di ko nakain. Ayan. Kinakain ko guys. Maraming uri ito guys. Base sa research ko, nasa 200 plus variety ng tibig or fig fruit mayroon ng Pilipinas. Ito yung mga local na fig fruit, mga native. Sa ibang bansa kasi malalaki. Pero malamang sa malamang, siguro parehas din ang lasa. Ayan guys. Ito ople. Ito maano niya, magaspang yung dahon niya guys oh. Panglinis nga dito sa probinsya ng mga kaldero, kawali, o kaya pangkuskus ng sahig.
Mga kaldero.
At nung elementary tayo guys, alam niyo yung desk na, yung old school na desk nung elementary kami, ano, pinangkukuskus to dun sa desk para pumuti. Kasi 'di ba sa school noon, maraming <laughs> sulat na mga pentel pen, ballpen or chalk.
Chok.
Pag kinuskus mo siya, nabubura nun. Parang liha nga. Tikman mo pare.
Yeah.
Mau videoan kita. Ayan. Ang kasama ko pala guys si Ludwig Vibes ng Natulang Brothers at Pandiurag.
Matamis nga pre, para siyang aratilis. Hmm?
Ayan si Tio. Oh. May locals ditong napadaan si Tio. Ang sarap. Ang sarap ano? Bigyan natin yung mga kasama natin.
Ah, sige, sige. Kuha ka pre.
Kukunin natin to. Papatikim natin sa kanila. Nga pala guys, nestvtambayan. Ano pala ni Chai Tattoo Studio sa Tabaco City. Si Chai. So, diyan kayo magpatato. Napakagaling. Dito pa. Yan. Masarap siya guys. Tara! Hanggang dito lang ang video natin. Please follow and share ng itong video ko. nestvtambayan. Pasupport na rin. At the same time, pasupport ng Nato ng Brothers at Pandi Urag, saka Tiwi Waterfalls Adventure, ano pa ba? Team Mauntulon, Bornok, David the Ex-Normal, Yusuf TV, sino pa ba? Rolly Outdoors, Nantuag ni Patricio, saka Rice Same, saka Edmond Vlogs, Edmond Spear Fishing Vlogs, at marami pa nga si Ma Travel Cafe and You,
Edmond. Yeah. Mga ano na. Mga travel kape. Mga ano natin yan guys, solid yan na
Bolo Vibes, sama mo na, saka ano pa ba? Raisa Vlogs. Ayan.
ay sa
Hanggang dito lang video natin. Please follow and share. Ako na magsasabi guys, masarap ang bunga ng itong tibig na itong variety na as is o ople o anong tawag nito sa ibang ano.
tibig.
Basta tibig pa rin naman to, ibang variety lang.
Tabog. Tabog.
Kinakain to, masarap. Right.